Okay. Alright. Okay. Oh, ah, ang aso. Aso. May aso. May aso. Maganda tawid. Aso, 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 aso. Ayun, baka biglang liko yun. Baka biglang liko, biglang tawid yun. Siyempre lang ako. Yari. Hmm. Ah, alright. Katang kalyo ko ah. Parang nagguantes ako. Mamaya, mamaya. Hmm. Punta pala akong Kawit. May kailangan pirmahan at na may nalimutang pirmahan si tatay. Si Papa. May nalimutang pirmahan si Papa. Ako yun. Papa. <laughs> Ah. Sabi sa balita, mamaya daw, sisikat daw ang araw. Kaso hindi ko alam kung saan. <laughs> Hindi ko alam kung dito sa Cavite. Baka sa Mindanao. Sa Mindanao nyo gawin yan. Sa Mindanao, sa Mindanao, eh, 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 Mindanao, eh. Surprise, motherfucker. Wala. Ah, may pa-sorpresa eh. Ah, gato to. Aba. Ay, baliktad pala yung singsing ko. Hmm. Headlight. Hmm. Eh, may daanan dito eh. Pag ganun eh. May daan dito. Pag ganun eh. Para gaganon na lang sila eh. <laughs> Wala! Paano nangyari yon? Hindi ko alam kung, kung mangyayari yon. Eh. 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 Sakit. Ay, kuya, pintura yun ah. Oo, sa akin yan. Hmm. Sakit talaga.
Sobrang ako sa pagmumotor kagabi ah. Sakit ito. Kalyo. Ayun oh. Tae. Tae na. The artist. The art and the artist. Eh, showy. Oh, angas. Eh, eh, pati helmet eh. Hmm. Pati motor eh, maangas din eh. Eh, eh. Hmm, maaga pa naman. Maaga pa naman. Ah. Oh yeah. Bawal umovertake. Diyan. Ay, overshoot. Pwede pa dito. Ito dadaan. Ah, ay, wala na pala daanan dito. Kailangan pa ba rito? Itong Saint Mary, meron yan eh. Ito. May portal dito eh. Oh, ang ganda ng bahay eh. Oh, ito pala ang school. Tapos ito. Ay! Hindi pala dito yun. Mali. Wrong way. Wrong way. <laughs> Saan yung daanan? Ang dami. Ah! Saan yung daanan? Eh, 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 eh. May daanan dati. Dire-diretso yan eh. Ha? Wala na. Binili yung daanan. Ayun, daanan yun eh. Yung sa loob oh. Damo na nga.
Don't block the driveway. Nabukas pala dun. So dadaan dito sa may L T O. Ikot ulit tayo. Naalala ko na. Eh. <clears throat> Naalala ko na. Eh. Naalala ko na. Eh. Naalala ko na. Eh. Hmm. Ano ginawa ko na nalimutan ko, dumaan ako rito, tapos diretso pasok ulit. Eh, nalimutan ko. Eh. Nagmadali. Init ah. Dagdagan natin yung hangin na papasok sa ating katawan. Binuksan ko yung aking jacket. Medyo binuksan ko, inopen ko. Eh. <clears throat> Eh. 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 Nalimutan ko mag ano, guantes. Ano, kakaliwa, kakanan, kakanan, kakaliwa, makuhula, diretso. Eh. Bukas ang pinto. Minadaan, wala sa linya. Kulay pula ang plaka. May Vespa. May nagwawalis. May tricycle. May motor. <laughs> Lahat na lang sinasabi eh.
Hey. Kalma. Eh, kalma. Huwag mo naman, huwag mo naman akong bigyan ng dahilan para banggain ka. Oh, kalma. Buttercup, Josephine. Sa kapunta. Okay. To the moon, to the moon. Okay, may sidecar, si nanay. May natakbong bata. Huwag magmadali. Ano na, ano na. Huh? Children on board, don't horn. Huh? What the fuck? What the fuck? Don't horn. Hmm. Amoy luto. Lutong espalto. <laughs> Uy, wala pala. Alam ko may portal dun eh. Ito, linya. Linya to eh. Linya ng... Ito. Saan papunta to? Hmm, dadaan ko yung mga portal. Linya ng gulong ng truck. Amoy lutong espalto. Ayan, may nagluluto parang espalto eh. Kaya pala eh. Ano, oh. May truck. May dump truck. Kaya may espalto. At least di sila nagwawarak ng ano, kalsada. Diretso espalto. Didikit naman siguro yan. Luto naman yan eh. Hindi yung ano, butasin muna natin to. Bago natin lagyan ng espalto. Para masaya. Okay, service ko. Intersection box. Intersection box. Alright. Tawid eh, banking. <laughs> Huwag magmadali eh. Huwag magmadali eh. Baka mabangga, mabangga. Baka banggain ko kayo. Oh. Ah. Ah, ups, ups, up. Intersection ng ina nyo. Tumingin muna kayo, lumingon muna kayo sa mga daanan. Kung may dadaan o may dadaan, baka banggain ko kayo. Okay, intersection again. Uy, ang dami. Oh, meron doon, loto. Sabong. Ayan, ayan. Eh. Eh.
Naka-signal light yung nakamotor. Uy, uy, agawan sila. Ay. Hey. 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 Oo. Para God is good. Yan. Nangyari? Binabanggang aso. Hindi ko nakikita. Layo pa naman siguro. Pwede pa siguro. Kaya ba, ano ako, daan lang ako konti. Baka di mo ako makita eh. Banggain kita. <laughs> Namamangga ang puto. Kaya huwag kang magmadali kasi maaga pa. Chill lang. Hey, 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 hey. Ay, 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 ay. Uy, tulay. Gusto naman ng panahon ngayon. Sana totoo yung sinabi na na sisilip ang hanging araw, ang haring araw ay sisilip. Kaso sa Mindanao. <laughs> Linis ako ng motor ngayon eh, pero hindi naman yung sobrang linis. Tinanggal ko lang yung mga dumi-dumi. Kasi sabi sisikat daw ang haring araw ngayon eh. Kaso baka sa Mindanao, hindi rito. Woo! Hey. Hey.